Lihi sa Patay. Ang ating pong sender ay si Miss Marilu. Hi, Sir Nel. Hindi ako mahilig magsalita ng tungkol sa kababalaghan. Pero ngayong may sarili na akong anak at ilang taon na rin naman ang lumipas, ay gusto ko na pong ilabas itong lihim na matagal ko nang kinikimkim. Taong twenty oh eight nung magbuntis po ako sa panganay ko. Isang buwang buntis pa lang po ako noon nang pumanaw naman ang hipag kong si Selena. Dalaga po si Selena, twenty-seven years old, at bigla na lang siyang inatake sa puso. Hindi po makapaniwala ang lahat dahil malusog naman po siya. Walang bisyo, mabait at masiyahin. Pero isang gabi, habang nanonood siya ng T V, ay bigla na lang siyang bumagsak at hindi na nagising. Ako po ang nag-asikaso ng burol ni Selena. Sa bahay lang kasi iyon ginawa, kaya araw-araw po akong nandoon. Inaamin ko na masama po ang loob ko noon dahil buntis nga po ako, tapos ako pa ang pinakababad sa pagbabantay sa patay. Pero sa huli ay naisip ko na wala naman akong magagawa. Dahil ako na lang po noon ang babae sa pamilya ng asawa ko. Sa ikalawang gabi ng lamay niya ay nagsimula na akong makaramdam ng kakaiba. Hindi lang hilo at hindi lang din po suka. Gabi-gabi, Kuya Sir Nel, ang pinaglilihian ko po ay hindi mangga, hindi rin hilaw na bayabas, kundi bangkay. Oo, bangkay. Hindi ko rin po maintindihan, pero habang tinitingnan ko ang kabaong ni Selena ay para bang naaadik ako sa amoy ng formalin. Parang ang dating noon sa ilong ko ay nilagang baboy.
Sir Nel, naglalaway po ako at parang gustong-gusto kong tikman ang bangkay. Ang putla ng mukha ng bangkay ni Selena noon. Pero sa paningin ko po ay parang gatas ang kutis nito. Malamig rin po ang bangkay, pero parang ang pakiramdam ko ay kay sarap hawakan. Gusto ko rin po siyang laging lapitan at ang mas malala pa ay gusto ko pong mahiga sa tabi niya. Noong una, Sir Nel, ay pinipigil ko dahil nahihiya ako sa sarili ko. Sinasabi ko na lang sa sarili ko noon, buntis ka lang, Marilu. Baka may topak ka lang ngayon. Pero, Sir Nel, habang tumatagal po ang burol ng hipag ko ay lalo lang akong naaakit. Hanggang sa sumapit ang ikaapat na gabi ng burol at saktong wala na pong tao sa sala. Tulog na rin po ang ibang mga bantay at ako na lamang ang gising. Kaya nagmamadali po akong lumapit sa kabaong at hindi ko na napigilan ang sarili ko. Inangat ko po ang salamin. Amoy na amoy ko agad ang formalin, pero sa halip na masuka ay ngumiti po ako dahil napakabango noon sa akin. Niyakap ko rin agad ang bangkay ni Selena. Mahigpit at matagal, sinasamyo ko talaga ang amoy niya. Sir Nel, habang yakap ko siya, parang naramdaman ko na kuma- kumakalam ang tiyan ko. Para bang gumalaw ang anak ko sa loob. Malakas at parang sumasabay sa tibok ng puso ko. Sa gilid rin ng tenga ko ay parang may bumubulong, Sir Nel. Sa, a, sa akin mo siya ipaglihi. Tikman mo ako. Pero bigla po akong natauhan, Sir Nel. Kumawala ako sa pagkakayakap sa matigas na patay. At agad ko rin pong tinakpan ang kabaong ni Selena. Pagkatapos ay tumakbo papalabas.
Sir Nel, hindi ko rin po inakala na magagawa ko iyon. Hindi ko rin po alam kung ano ang nangyari sa akin. Hanggang ilibing na po si Selena. Pero simula noon ay naging paborito ko nang amuyin ang semento, ang lupa sa sementeryo, at ng kandila kung saan nakalibing si Selena. Hindi rin po ako makakain ng normal, Sir Nel, hanggang hindi ko, hindi ako nakakadaan sa libingan niya. Minsan pa nga po ay hihiga pa ako sa tabi ng nitso niya at doon ako matutulog at kung minsan inaabot ng gabi. Sir Nel, hanggang sa matapos po ang paglilihi ko at naging normal na muli ang pakiramdam ko. Sir Nel, kinatatakutan ko naman noon ay yung ultrasound at check-up ko. Dahil hindi po makita ng maayos ang muka ng baby ko. Lagi kasi itong nakatalikod sa monitor. Laging nakayuko at laging may something blocking his face. Pero nang isilang ko naman ang anak ko ay walang abnormalidad. Pero may isa lang akong napansin. Kakaiba po ang singaw ng katawan ng anak ko, lalo na pag pinagpapawisan. At kahit liguan ko po siya ng liguan ay talagang umaalingasaw ang amoy niya. Sir Nel, madalas na amoy patay ang aking anak. Lumalaki rin po siyang tahimik, mahinhin at putlain ang balat. Ngunit wala daw namang pong sakit, sabi ng mga doktor. Kapansin-pansin rin po na hindi siya mahilig makihalubilo sa ibang bata at mas gusto pang laging nag-iisa. Pero sa tuwing binibisita naman po kami, bumibisita naman po kami sa sementeryo ay sumisigla siya at nasubok ko pang minsan makipag-usap siya sa puntod ni Selena. Minsan ay nahuli ko siyang naglalaro sa ibabaw ng nitso ng namayapa niyang tiya.
Sir Nel, nang tanungin ko naman po kung sino ang kausap niya, ang sabi lang niya, si Tita Selena po, Mama. Kaya kinilabutan po ako at simula po noon ay hindi na po muna kami lumalaw sa puntod ni Selena. Hindi ko alam, Sir Nel, kung ano po ang nangyari sa anak ko o kung paano maaalis ang mabahong singaw ng katawan niya. Ginagawa ko na po ay hindi ko alam. Sir Nel, ginagawa ko naman po ang lahat ng paraan para mawala ang kakaiba niyang amoy. Pero walang epek. Wala po talagang epekto. Hindi ko rin alam kung ano ba talaga ang naging papel ng hipag kong namatay sa pagbubuntis ko. Pero isa lang ang sigurado ko, na ipaglihi ko talaga ang anak ko sa isang bangkay. Maraming salamat, Sir Nel. Sana po ay mabasa niyo ang liham kong ito. Hindi man ganun nakakatakot, pero hanggang ngayon ay bumabalik pa rin po sa akin ang lahat ng nangyari nang ipinagbubuntis ko ang panganay ko.